Morning guys, sa araw ng Linggo, ito, may gagawin tayo. Actually, mahaba na yung pila natin eh, pero ito gagawin natin. Si tatay, paano ba, tatay?
Natumba.
Natumba, natukod mo to. Ngayon, ito, ang problema, ilang araw na, nagkalaman na siya, matigas na. Sa pagkapa ko, natukod lang to. Yung sabihin, nakatukod lang yung buto niya, hindi naman totally nag-twist ng grabe. Ay, di lang sa pag-ialay lang natin ng konti yan. Babalik natin yan. Okay guys, gawin natin. Kaso problema, hindi niya agad dinala dito. Pinahilot sa iba, ito, ganito, ganito. Galaw mo nga, di mo magalaw. Oh, gatas mo. Oh. Yan, yan. Oh. Di niya mataas tsaka yung tira mo. Yan. Tsaka hindi mo maganyan. Oh. Oh, yan, yan. Hindi niya magalaw ng maayos. Yan.
Pabayaan natin.
Sige. Okay, ito. Yun. Ito, check lang natin. Pero nailan na natin siya. Okay. Yan guys, okay na siya. Temporary lang to, ito yung casting para di gumalaw yung inalay ko ng konti. Yan. Sige, yan mo, sir. Diretso. Cross open mo. Sige, cross open. Tapos ganyan mo. Sige, sige, sige. Pindutin mo. Naka ano man yun, naka-cross. Yan. Yan guys, okay na siya. Sige.
Ay, thank you. Thank you, Albert.
Ayan.